Hi, hi, hello, hello. Hi, hi, hi again, everyone. Okay. Tayo saging. Oh. Shake, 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 shake. Wow. Wow. Eh, kauna na ako. Alam niyo ba na kapag ito yung sagot kapag ka napitibi kayo or yung constipation. Yan. Kumain kayo. Yung hindi hinog siya, hinog. Pero huwag niyong lutuin. Yung as in pure lang talaga. Yan. Kainin niyo mga every morning or kahit anong oras basta kainin. Magiging mas malambot ang inyong pupo. Wow. Tagok. Hmm. Kasi yung ibang part ng aming saging ay kasikip. Uh, excuse me po. Hmm. Nakaganyan. Tawag batol. Batol. Ewan ko sa iba. Bagong tawag. Sa amin, local term is batol. Ano ba? Yan. Ayan. Yan ay cause ng isang parang bug or beetle. Tapos yan, nagiging nasisira yung bunga. Parang ng disease. Dulot ng parang isang ibang sabi ni Papa. Beetle ata yun. Na galing ng nyog. Yan. So, ang ginagawa namin,
Hagok man na.
eh,
Hagok man na day. Luoy man na pukaw. Wala sa pukaw.
isa man?
Mo ama naghagok pa man na niya pukaw. Dili ito, mabuwatan na ko.
Cheren. Pukaw, magigutom na na siya ganiha man. Nagsitog li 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 diri sa kusina. Ara, hilaw.
When we sang songs with all our childhood friends, and it went like this, say, oops,
Lami. Ah. Wow. Naday, nakuha na day. Nang brown na day. Saging na. Tira. Yan.
Ang cause nito, nagiging degenerative siya na pamamaraan ng ating mga brain cells.
Aray ko, kainit.
So, sa mga matatanda, pwedeng cause isa sa dahilan ng Alzheimer's at saka dementia ang
Pa! Pa! Ewan, gipukaw ma? Aray, kainit Ha? Nautan na na pa ay nga kamunggayan. Ano ay ko? Ah, magsukad ko ron tadtad.
Salamat, Doktora Camille. Ayan, ako malinaw, no, na talagang kailangan yung kapaligiran natin ay malinis. Pero hindi kayo matatahimik kung malinis na, eh hindi naman kayo magkasundo-sundo.
Tinoy!
Kung ano bang gusto niyong gawin.
Tinoy! Tinoy! Leng! Leng! Dong! Dong, Tinoy! Dali, dali.
Handa ka bang makipag-usap sa kanila ng mahinahon, ng maayos kayo?
I'm surprised that didn't break.
Kasi ang inyong gusto ay hindi mangyayari pag wala kayong proper communication.
Ah.
Diba? Hindi, hindi pwedeng, oo, at saka yung ikaw lang yung may gusto. Diba? At ikaw lang magdedesisyon kung kailan.
<laughs>